Yan ma'am, ano po yung mga promo natin sa ngayon ma'am? Na halos nakita ko may mga bago tayong mga pasabog dito sa ngayon ha, sa Bodega ni Ninong.
Ay, marami po. Marami tayong mga pamigay sale po.
Oh.
Ito po. Example po tayo dito ng isa.
Ayun.
Ito po ay Megra po HDR. Smart TV na po ito. 7,499. Mayroon na po siyang 16 inches na stand fan, isang wall bracket, portable cassette, at saka isang na spray machine. Sa halagang 7,500 lang po yan.
Wow.
Ayan.
Galing ah.
Napakadaming freebies.
Napakadami, ilan to?
Opo. Isa, dalawa, tatlo, apat.
1, 2, 3, 4 oh. Ayan guys, magandang gabi sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa may New Taytay Public Market para update na ko kayo sa mga bagong sale ngayon ng Bodega ni Ninong, mga bagong items nila na pamigay sale. So ito yung makikita natin dito na may mga bago silang pa-promo ngayon sa mga kanilang mga cellphone o gadgets na available dito sa may bagong palengke ng Taytay. Tara, samahan niyo ako guys at puntahan natin sila ngayon sa kanilang nagaganap na pamigay sale dito sa may Bodega ni Ninong.
Ayan oh, guys, hanggang kahit gabi na guys, marami pa rin dito ang pumupunta sa kay Bodega ni Ninong. Talagang ramdam na ramdam natin dito yung talagang ano nila, yung mga sale na item na halos pamigay sale na nga guys, yung kanilang mga items dito na available. Ayun oh, may mga nahumahabol pa kahit mga dito malapit sila mag-close pero marami pa rin guys yung dumarating dito para mag-inquire at bumili ng kanilang mga naka-promo na cellphone guys at mga gadgets. Kaya niyan guys oh. Ayan oh. Ayan, yung mga nag-inquire dito sa ngayon ng mga kanilang mga sale na items guys. Ayan na kabiyahe, kasama ko ngayon dito si Ma'am Paila. Siya yung mag-assist sa atin sa mga bago nilang promo ngayon. Napakaganda guys ng kanilang promo sa ngayon.
Yes.
Dahil marami po kayong dito ma-avail na naka-promo hanggang kahit pamigay na nga guys eh. Napakadami talaga yung item.
Hello po, ako po si Paila po. Ako po yung mag-a-assist po sa inyo pag pupunta po kayo dito sa aming physical store dito po sa Bodega ni Ninong.
Yan ma'am, ano po yung mga promo natin sa ngayon ma'am? Na sa kita ko may mga bago tayong mga pasabog dito sa ngayon ha, sa Bodega ni Ninong oh.
Ay, marami po. Marami tayong mga pamigay sale po. Ito po. Example po tayo dito ng isa.
Ayun.
Ito po ay Megra po HDR. Smart TV na po ito. 7,499. Mayroon na po siyang 16 inches na stand fan, isang wall bracket, portable cassette, at saka isang na spray machine. Sa halagang 7,500 lang po yan.
Wow.
Ayan.
Galing ah.
Napakadaming freebies.
Napakadami, ilan to?
Opo. Isa, dalawa, tatlo, apat.
1, 2, 3, 4 oh, ayun guys oh, stand pan oh.
Apat yung freebies niya. Sa 32 inches po yan, sir.
Ang ganda nito oh.
Ito po yung sample natin sa 32 inches.
Ayun oh, yung 32 inches nila guys, yung sample oh. Ayan siya kalaki yung TV nila sa 32 inches. Tapos may apat pa na i-previous oh.
Freebies.
Ay maganda oh, stand pan, may portable cassette.
So, kung mayroon naman po tayong 32 inches, meron din po tayong 45 inches. Ito po siya.
Ayan oh.
Sa 45 inches naman po, mayroon pa ng air cooler, rice cooker, wall bracket, at saka spray machine sa halagang 10,499 na lang. 45 inches na po yan, sir. Ayan.
Yan, 45 inches. Ang laki ng TV na yan guys. So, tapos yung kanilang previous ma'am. Ano yung mga previous niya?
Ito po siya, sir. Isang air cooler, rice cooker, wall bracket, at saka spray machine. Apat po yung freebies niya. Sa 45 inches.
Panalo oh. Yun yun. Kaya ito air cooler, ang mahal nito. Taga ano, ang laki niya no, air cooler nila.
Malaki, malaki.
Yan. Ganyan kadami yung pinapamigay na previous dito sa mga ganitong TV nila guys. So ano pa maliban dito ma'am, mayroon pa ba pong yan.
Mayroon pa po. So, mayroon din po tayo dito itong 45 inches. Mayroon din naman pong 65 inches ang pinakamalaki nila. Lahat po yan may freebies po. Sa mga ayaw naman po ng mga bundle, meron din po naman tayong solo dito. Tulad po nitong isa na 4,999, may free na po siya na wall bracket.
Tapos, meron din po tayo isa namang pagpipilian sa TV po natin. Kung gusto niyo naman po ng may TV Plus, ito, 5,799. May kasama na din po yung wall bracket at saka TV Plus. Yan, set na po yan siya. 5,799 na lang.
Yan, 32 inches oh guys.
32 inches, yes.
5799 lang yan, may kasama ng TV Plus.
TV Plus.
So magkano?
Tapos, meron naman din po tayo dito ang 45 inches na solo din po. May 8,499, may kasama na siyang wall bracket at saka speaker na malaki. Ganito po kalaking speaker natin, sir.
Ayan oh, yung speaker guys, ganyan kalaki.
Ayan. Marami po tayong mga sizes po ng TV dito. 32, 45, 55, at saka ang pinakamalaki po natin is 65 inches. Lahat po yan may freebies.
And then sa mga ano ba, mga maliban dito, may mga ano pa ba, ganito mga hot ano ninyo na mga items. So mga nakabundle din na
Marami po tayong nakabundle. So sa ngayon po is nagkakaubusan kasi talaga dinumog po tayo ngayon. Ito na lang po yung natira. Pare, araw-araw po nagre-restock po tayo ng mga bundle po na po. Mag-sample po tayo dito ng isa. Ito po ay isang Redmi A3, isang Samsung A05 sa halagang 6,799. Mayroon na siyang tatlong freebies. Ito po, isa, dalawa, tatlo. Ayan.
yun tatlo, tatlong freebies.
Tatlong freebies, dalawang phone sa halagang 6,799 na lang.
Yun, dalawang phone na yan guys. At tatlong freebies na yun, no? 6,799 lang. Ito pa oh.
Mag-sample pa po tayo ng isa. Ito pa. Isang Spark Go 2024, 64 GB, isang Oppo A17K 64 GB sa halagang 6,699 na lang. May kasama na po yung mini fan at saka isang stand ng phone sa halagang 6,699. Dalawa ng phone, dalawa pa yung freebies.
Galing naman yan.
Napakasulit po talaga. Pag inavail po nila ay bundle.
Sulit oh.
Napakalaki po ng discount po doon.
Pakita nyo guys oh. Ayan mga panalo ng cellphone, Oppo, saka Spark 2024 pa. Mga latest na yan na version ng phone guys.
Marami po silang pagpipilian po ng mga bundles natin. Lahat po ito mga latest model po.
Ayan oh.
Ayan.
Yan, sa side na to guys, mga bundle yan na kasama na yung mga freebies dyan.
Mga bundle yung mga side dito. Freebies na nakabalot na.
Ayan.
Mas malaki po yung matitipid nila kapag bundle po yung...
Oo, kasi mabibili nyo yan sa kaya nyo, dalawa ng cellphone, tapos may mga freebies pa. Malaki ang tipid nyo dito guys.
Meron naman din po tayo dito mga individual po. Ayan.
Ayun, kung sa individual, yan.
Meron din po tayo dito mga pang-gaming phone tulad po nitong isang Infinix Zero. Bestseller po ito sa atin. Ito, Infinix Zero 30, 256 GB, 16 RAM sa halagang 9,299 na lang.
Ayan.
256 GB na po ito. Ayan. Meron pa pong itong isa, Pova 6 Neo. Pova 6 Neo 128 GB, 16 GB RAM naman, 7,099 na lang po. Ito po ay promo.
Ayan oh. Sa mga gamer.
7,099 na lang. Sa mga mahihilig dyan mag-games, ayan, marami po tayong mga pang-gaming phone ngayon.
Ayan oh.
Ito. Mayroon pa po tayo dito ng Infinix Note 40, 9,500, 256 GB, 16 GB RAM. Ito po yung may magpad, yung may wireless na charger.
Ayan, oh. Ah, wireless.
Opo, ito.
Ayun. Pwede mo lagyan ng ganyang charger.
Ang ganda.
Ang ganda, oh. Ayan pala, Note 40.
Ito po pa yung ano isa. Infinix Note 40 Pro Plus, 10,500, 256 GB, 16 GB RAM. 10,500 na lang po. Mayroon na din po itong mag-case, ay magpad.
Magaling, ah. Yung mga ano ngayon, mga bagong version ng mga pang-gaming na cellphone, guys.
Mga pang-gaming phone. Mayroon po tayo ditong Infinix Hot 20S, halagang 5,799 na lang po. 128 GB na rin po ito. 5,799. Mayroon din po tayo ditong Infinix Note 30, 6,599, 256 GB, 16 GB RAM. Note 30 Infinix. Mayroon din po tayo ditong Infinix Hot 30, 5,999 na lang po yan. 256 GB na rin po siya.
Galing. Ang dami.
Sa mga mahihilig dyan mag-games.
Mahilig sa mga gaming. Panalo dito, guys.
Marami po tayo dito mga pang-gaming phone.
Ang dami.
Mayroon din po tayo ditong RS4.
Tapos ito, ma'am, oh, ang ganda nito, ah.
Oh, RS4, 5,799 na lang po itong RS4.
RS4, parang bago lang to, no? Ayan, pinakabago. Galing ito, pang gaming din to. 128 gig.
128 GB, 16 GB RAM.
Yan, no?
5,799 na lang.
Sulit na sulit, guys, sa mga gamer dyan.
Opo, marami po tayo ditong phone.
Yan yung kanilang mga pang-gaming.
Meron ding Oppo, Smart 8, Hot 40i, Spark Go, ganyan. Mura lang po yun sa tapos lahat po ng mga individual po natin na phone, may mga freebies pa rin po yun na tigdadalawa. Hindi po nawawala yung mga freebies po natin.
So yun, di pa rin pala wala, guys, yung previous nila. Dalawang ano yan, pagpipilian niya sa mga previous.
Dalawang freebies, oo. Mayroon din po tayo dito, ito, mga 256 na rin po ito. Ito po yung Tecno 26, Spark 26, 256 GB, sa halagang 5,199 na lang.
Yan, oh.
256 GB na rin po yan. Mayroon din po tayo ditong itel S23. Ito po yung pa-curve. S23 Plus, 256 GB, 6,499 na lang po ito.
Yun, ito yung ano nga, mabili ngayon, oh.
Ay, pa-curve.
Yung pa-curve na ano, galing na, no.
Oo. Correct. Mayroon din po tayo ditong itel S23 na 4G, 16 GB RAM, 256, sa halagang 4,499. itel S23. Ito.
Yan, guys, oh, yung itel nila, yan, oh.
S23, yes.
S23.
Mayroon din po tayo itong Redmi A3, itong pangmalakasan nating Redmi. Bestseller po ito natin.
Yan, oh.
Redmi A3, 3,299 na lang. 64 GB na po ito. Napakaganda ng camera nito.
So pag mga gusto nilang magandang camera, ito na.
Oo, maraming mga Infinix, magaganda lahat ng camera niyan.
Pinaka ano natin, ma'am. Yan. Maganda lahat.
Mayroon dito mga Samsung Galaxy A05. Sa halagang 3,799, may Samsung ka na. Ayan. Ang ganda nito, bossing.
Yan, oh, ang ganda.
Ang laki ng screen, 6.74 ang screen.
Ang ganda ng ano, guys, oh. Napaka ano po, oh. Ganda na ano.
Ang ganda niyan.
Yan.
Malalaki.
Ano, 3,799 lang yan, guys.
99 na lang. Meron din po tayo dito mga tablet.
Ito po yung MXS Spark Pro 512 GB. Sa halagang 2,499 na lang. Meron ka ng tablet at saka dalawang freebies.
Yun, galing.
Ayan.
So ito ma'am, pwede rin po ba yan sa mga estudyante, mga ganyan, mga ganitong tablet?
Marami po tayong tablet. Meron din po tayo ditong HF20, Spark Pro Max.
Okay.
Ito, bestseller po natin itong Spark Pro Max, Spark Tab, at saka ito pong Vista Tab 30 na galing po ito sa ITEL, 5,399 na lang. Kung bibili niyo po ito sa mall, 6,499. Sa amin, 5,399 na lang.
Ang laki. Halos ang libo yung matitipid nila dito, oh, sa kanilang tablet.
Correct. At saka kagandahan din dito sa bodega ni Ninong, hindi nawawala yung freebies. Tapos may discounted ka pa.
Ayan, oh. Yan ang kagandahan dito guys. Marami talagang freebies kayo mabil dito.
Marami.
So nakita ko ma'am yung ano, ganito, C18 na yan.
Si 18, ito naman po ay 1,800 na lang po ito.
Pangit.
Ayan.
Ayan yung dalawa.
Para po sa mga kids na mahilig dyan mag-YouTube.
Ayan, mga YouTube, pang Facebook, mga games, pwede rin sa games, ano.
Ayan, mag-games. Oh, goods po ito sa mga kids. Yes. Correct. Mayroon din po tayo dito mga laptop kasi malapit na po yung pasukan.
Ayun, ito yung guys, yung laptop nila, oh. Ayan, oh.
Sa mga gusto mag-avail ng laptop, ayan.
Sa mga mag-avail ng laptop, oh. Ayan, oh.
Ito po yung Windows 10 Pro, 128 GB na po, 7,499. Pero pinakamababang presyo po natin sa laptop is 2,999. Ang ganda po nito, bossing. Ito po yung touchscreen.
Panalo to, mo. Touchscreen pa siya, oh.
Opo. Touchscreen po ito.
Pero ito ma'am, ano siya, ito, bagong-bago to, ano. Pinaka ano natin ng ano ng Intel.
Yes, ito po ang mga laptop po natin. Ito po naka Intel Celeron na po siya.
Oo.
Tapos hindi po siya brand new, second lang po, second hand.
Oh.
Pero wala po siyang history repair.
Pero tingnan mo naman, oh, makinis pa.
Napakakinis pa, yes.
Makinis.
Napakakinis pa, oh.
Ayan, napakakinis pa guys ng kanilang laptop.
Actually, bossing, marami to eh. Nagkakaubusan lang talaga.
Yun.
Marami po yung laptop natin. Talagang naubos na.
So sa mga laptop, ma'am, ano yung pinakamabili dito sa mga laptop niyo na available?
Yung mga Windows po.
Ah, Windows.
May mga Windows, yes.
Okay, yun yung mga touchscreen po.
Oh, at saka yung mga touchscreen din. Ito na lang din, isa na lang din yung natira eh.
Ayan.
Marami to, bossing, kanina eh, nasa 20 pieces.
Yun, habol na guys. So habang mayroon pang available na kanilang mga laptop dito dahil papasok na.
Yes. Ay, bossing, meron pa tayo ditong mystery gadget.
Ayan, oh, may mystery gadgets.
1,699, may cellphone ka na. At saka marami pa yung laman nito. Oh.
So mga palagay nyo, mga ilang items yan. <laughs>
Sa tingin ko kasama rito yung phone nasa 8 items.
Ayun, ang dami.
Ang daming laman.
1699, may cellphone na nakasama.
May cellphone to sigurado, syempre. Mystery gadget yan.
Ayun. Kaya pala mystery gadget, tapos ang dami pang nakalagay na mga available na mga items.
Oo. Marami. Meron din po tayong mystery gadget na 999. Nandito po siya sa taas.
Ayun, oh, 999.
Yan yung 999.
Yun guys, oh. Yan, 99.
Oo.
Cellphone din yan, ma'am.
Complete set na rin. Yes po, cellphone din po yan.
Ayun. Ganyan karami guys yung mga ano dito ni Ninong, mga bago ngayon na nakasale.
Na nagkakaubusan na.
Mga pasabog, pamigay sale guys. Mayroon sila talaga yung maganda, yung maraming ano items na makukuha kay isang TV lang, marami na siyang items na kasama.
Iniimbitahan ko po kayo pumunta po dito sa bagong palengke po ng Taytay Rizal. Open po kami everyday, 7 po ng umaga hanggang 9 p.m. po ng gabi. Punta na po kayo and paki-like na rin po yung page namin po na Bodega ni Ninong. Thank you!
Ayun, no? Ayun. Guys, at sa mga gustong pumunta, dito lang sila sa may New Taytay Public Market.
Public Market.
Yan. At flex na lang natin. Ma'am, sa mga gusto mag-inquire, pwede rin po ba mag-message through cellphone o sa page na lang?
Direct message na lang po kayo sa page po namin kasi marami pong mga scammer eh.
Ayan. Ayun, iwasan natin guys yung mga gumagaya sa kanila kasi nakaraan parang mayroong ganun eh.
Marami pong gumaya sa page namin.
Gumagaya sa kanila guys. So direct message po sila sa kanilang page guys.
Direct message lang. Tapos kung malapit lang po kayo, eh, magpumunta na lang po kayo dito sa store natin. Dito lang po yan sa Taytay Rizal.
Ayun, no? Sa mga malapit guys, mas maganda kung pumunta kayo dito. Ayun. Ayan guys, ang ating panibagong update dito sa Bodega ni Ninong, yung kanilang mga naka-promo ngayon o naka-sale na item, yung pamigay sale. Yun yung kagandahan dito guys, hindi naubusan talaga dito ng mga naka-sale na item sa Bodega ni Ninong. Kaya guys, kung may budget kayo at may time, punta lang kayo dito guys sa kanilang store location. Dito lang yan guys sa may New Taytay Public Market. Na madali lang makita natin guys, yung pinaka-location natin is yung Manila East Arcade. And then yung sa may parkingan guys, yung pinaka-landmark natin. And then yung bilihan ng mga dito, yung damitan. Yan, malapit lang sila dito guys. Ayan guys, ang pinaka-store location nila is Block 1, stall number 32, Bagong Palengke ng Taytay Rizal. Yan guys ang kanilang store location dito guys. Yan. Guys, hanggang dito na lang muna aking ginawang video today at sa mga update natin sa mga nag-sale ngayon ng mga items dito sa kay Bodega ni Ninong. At sa mga hindi pa nakapag-like at subscribe sa ating YouTube channel at NEC TV PH, ay paki-subscribe na rin po, paki-follow yung ating NEC TV PH YouTube channel at yung ating Facebook page para lagi kayo ma-update sa ating mga latest video upload. Hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at pagsuporta. Peace up muna.